Yun, what's up mga kagaston? So, magandang araw sa inyo. So, may nagtanong kasi sa atin, uh, masama nga ba yung pugak uh, sa, sa makina ni Raider one fifty F I? And then marami rin nagtatanong nito sa about sa pugak. So, yun, uh, mag-share lang tayo ng konting tips. And then sa mga disclaimer lang, uh, bahala na kayo. Basta ako nagsishare lang tayo ng tips. So, wag na natin patagalin. Umpisahan na natin. So, ayun mga kagaston, uh, pag-usapan na natin ngayon, uh, ano nga ba yung pugak? Uh, ang pugak po ay walang masamang epekto sa ating makina. And then, kailan ba nangyayari ito sa ating motor? Kailan, kailan nagkakaroon ng pugak yung ating Raider one fifty F I? So, una sa mga break-in, kasi maraming nagtanong sa akin, sa mga, lalo na sa mga break-in mga kagaston. Uh, kung yung motor mo mga kagaston is break-in, normal lang na minsan meron niyang konting pugak, meron niyang konting palya, uh, lalo na sa mga low R P M. Lalo na kapag nasa bandang two to three R P M ka, uh, doon mo mas nararamdaman yung pugak. Ano nga ba yung pugak? Ito yung parang ano, nabubulunan siya, tapos parang hirap umakyat yung gas, parang hirap umakyat yung kuryente, parang palyado, ganun. Uh, kasi may mga nagtanong sa akin na yung iba, uh, tawag dito, under break-in pa lang yung motor nila pero may pugak, pero all stock yung motor. So, ang masasabi ko lang po doon mga kagaston is normal lang yon, lalo na kung yung motor nyo is bago pa, is brand new pa, ibig sabihin under, under break-in. So, mag-a-adjust pa naman yan mga kagaston kapag yan ay na-break-in na talaga. Kapag umabot na yung odo niyan is mga three to five thousand. Mara- makikita mo naman mawawala yan kasi uh, tested na po yan, pre- proven and tested na po yan, lalo na sa ibang nagtanong sa akin na, na yung break-in yung motor nila, nung after na ma-break-in, nawala na yung pugak. Ngayon naman, ano pang isang dahilan kaya bakit nagkakaroon ng pugak yung Raider one fifty F I? Uh, nagkakaroon ng pugak yan lalo na kapag ikaw ay nagpalit ng power pipe or aftermarket pipe. Uh, for example, ng aftermarket pipe yan, Apido. Ayan, masasabi natin mga kagaston na kapag ang gamit mong pipe is Apido or mga ibang power pipe, uh, meron po yan pugak mga kagaston. Bakit? Kasi nakaprogram yung ating E C U uh, para sa stock pipe. Kumbaga, yun yung pinaka-program niya, yun yung nare-read niya. Ngayon, kapag ikaw ay nag, uh, nag-power pipe or ibang pipe, kasi nawawalan siya ng tinatawag na air combustion. Uh, yung stock pipe kasi natin mga kagaston is meron yan mga divider sa loob. Ngayon, kapag nagpalit ka ng mga power pipe like Apido, kung makikita mo mga kagaston, pag sinilip mo sa loob yon at di mo pa nilagay yung elbow, tagos siya hanggang uh, kabila. So, ibig sabihin, wala siyang mga divider sa loob mga kagaston. Ang pinaka umaharang lang sa hangin sa loob niya is yung kung screen type yan, uh, tsaka yung mga tawag dito, yung mga palaman sa loob ng pipe, nakalimutan ko anong tawag doon. As asbestos, hindi eh. Uh, fiber, yon. So, ayun mga kagaston, uh, meron kasing tinatawag na air combustion ang ating mga pipe. So, ibig sabihin, uh, bago lumabas yung hangin, palabas sa pipe, meron pa yung mga divider sa loob na kailangan pang umikot. So, yun yung uh, nangyayari kapag nagpalit ka ng open pipe or ibang power pipe, dire-diretso na yung hangin. So, ibig sabihin, nagbabago yung read, na, uh, nagiging iba na yung nare-read ng ating E C U. Kaya nagkakaroon siya ng pugak or palya. Uh, sa mga nakaranas nito, madalas yung mga nagpalit ng aftermarket pipe, like Apido ay, or ibang pipe. Pero ngayon, may mga pipe naman kasi mga kagaston na wala siyang pugak. Uh, sa mga na-try ko mga kagaston, iba dyan gumagamit uh, big elbow, tapos yung canister nila is canister ng Raider Curve type. Ang pinaka masasuggest ko na canister mga kagaston is yung uh, canister ng Raider Curve na Reborn, yung kulay black. Kasi yung kulay black mga kagaston, meron yung catalytic sa loob. And then syempre meron din yung divider. Ang kagandahan kasi ng may catalytic mga kagaston, yung hangin, uh, napapaikot niya muna sa loob bago lumabas. Kapag nagsilinyador ka mga kagaston, yung unang buga niyan, uh, iikot mo na sa loob. Pag pangalawang buga, doon pa lang niya ilalabas. So ibig sabihin, nagsisirculate muna sa loob yung hangin bago ilabas. Ngayon kapag ikaw ay nagpalit ng open pipe or ibang power pipe, mapapansin mo dire-diretso yung hangin. So ang nangyayari, nagkakaroon ng pugak yung ating uh, motor sa ating Raider one fifty F I. Ngayon, marami rin nagtatanong sa akin, ano nga ba yung solusyon para mawala yung pugak kung ikaw ay naka-aftermarket pipe. So una, uh, magandang gawin mo dyan, uh, sa mga nag-o-open pipe, kung ikaw ay all stock, ang pinakaunang gawin mo, magpalit ka ng racing E C U, tapos uh, ten holes injector. Yun, mawawala yung pugak ng yung motor. Pero kailangan pa yun ng mga tuning kasi may mga E C U na kailangan pang i-tuning. Kung hindi yun na tuning, may pugak pa rin yun. So, dapat na-tuning pa rin siya. Ngayon naman, kung ayaw mong gumamit ng racing E C U, pwede naman ten holes injector. Tapos magpa-install ka ng fuel pump regulator. Yun, pwede rin yun. So, ayun yung mga bagay na pwede mong gawin kung may pugak yung motor mo or lalo na kung nagpalit ka na ng aftermarket pipe. Isa sa magandang isa sa magandang pipe na pwede mong gamitin na walang pugak, uh, natry ko yan, Red Leo Exhaust Pipe, uh, Vietnam made yan. So, natry ko na yan. Tapos yung canister ng curve type na kulay black yun, walang pugak yun. Kasi yung silver canister and then Gen one canister, meron yun konting pugak pero konting-konti lang compare sa Apido. So ayun mga kagaston, sana may na-share tayo for today and then maikling video lang to. And then salamat sa lahat ng sumusuporta. Ang location natin, uh, Balibago, Angeles, Pampanga, sa mga gustong magpa-schedule at magpagawa ng motor nila. Mag-message lang kayo sa ating Facebook page, uh, Nickson Lenon MotoVlog. Tapos sa mga gustong umorder ng pyesa, uh, open naman tayo for shipping mga kagaston. And then, ang hinihingi ko lang, uh, sana pag nag-order po kayo is kunin nyo po yung item pag nandyan na sa branch ng L B C na malapit sa inyo. Kasi uh, may mga experience tayo na napadala ko na yung pyesa pero di man kinuha. Kaya ngayon mga kagaston, ang ginagawa kong policy, at least uh, magpadala or down payment at least uh, two hundred to five hundred depende sa price ng item. Kasi depende rin kasi sa bigat yung binabayad na shipping. So sayang naman kasi yung binabayad kong shipping kapag hindi pinick up yung item. So ayun lang yung ma- ma-share natin for today. And then salamat sa lahat ng sumusuporta. God bless.